Ni walang aayaw na magkaroon ng magandang kabuhayan sa bukid.
Marami
Marami din tayo nung nag-umpisa, eh wala din malaking kwarta.
Madalas nating maririnig, eh gamay ra jud ang akong kwarta.
Halos lahat naman tayo ay yan ang sinasabi lagi.
Pero
Pero marami din ay agad-agad na nag-umpisa. Ang ginawa na, ang sabi, eh bahala na si Darna. Pero mag-ingat dahil marami din ang sa kalagitnaan ay ng problema. Pero kung desidido ka ay diskartehan mo talaga. Long long time ago nung unang panahon na maliit pa ako.
ko
Ganito ko naabutan ang paraan ng pag-alaga ng baboy sa aming bukid. Bumili si nanay ng mga biik, di wala man lamang kaming pigiri. Ang mga baboy ay mayroong mahabang tali sa mga gilid ng landahan o sa may kuprasan.
ang
Pinapastol din sila sa ilalim ng mga prutasan na meron ding mga damo. Aba doon ay napakasaya nilang nagbubungkal at tuwing tag-ulan, nagkakaroon ng tubig at ginawa nilang lubluban. Noon ni minsay di ko nakikita ang inay at itay na pumunta ng palengke at pag-uwi ay may daladalang pagkain ng baboy. Nakikita ko lamang ay tuwing nagpapagiling sila ng palay, pagka-uwi nila ay may isang sako ng bigas at yung isang sako naman, ang laman ay panghalo sa pagkain ng mga alaga naming baboy.
baboy. Ang
Yun yung tahop o darak ng palay.
noon
Noon ay hindi pa uso sa aming bukid yung mga komersyal na pakain ng mga alaga. Pinaghalo-halo yung kangkong, niyog at darak. Yun yung laging pinapakain sa mga alaga naming baboy. Kapag naubos ang kangkong ay nandyan yung katawan ng saging na tinatadtad. Nandyan yung mga palak o dahon o katawan ng gabi. At minsan ay sinasamahan pa nga ng laman ugat niluluto. Doon naman hinahalo yung niyog at darak ay meron ng pakain yung mga baboy namin. Yan yung kinalakihan kong paraan ng pag-aalaga ng baboy noon. At sa paglipas ng mga apat o limang buwan, yung mga biik ay sakto lamang, pwede nang palitsunin.
at on
Well, kung nag-aalaga ka ng baboy ngayon, mapapareak ka. Dahil dati yung ganong age ay twenty-five to thirty kilos lamang. Ngayon, yung four to five months na pag-alaga ng baboy ay more or less one hundred kilos na yon. Doon naman natin nakikita yung benepisyo ng paggamit ng commercial feeds at yung magandang breeds ng mga baboy natin. Kaya habang lumilipas ang panahon, yun naman ang ina-adapt namin ngayon. Yung mga nakikitaan namin na magandang benepisyo noon ay tinutuloy-tuloy namin. Katulad na paggamit namin ng mga existing resources habang wala pa tayong kalakihang puhunan, naka-free range sa mga baboy, ginabuhian lamang namin sila. Meron ding mga nakatali, lalong-lalo na yung mga anak na. Mas delikado kasi kapag sila gumagala at nanganak kung saan. Kapag meron silang kasamang mga biik at gala sila ng gala, aba dahil medyo malawak naman yung nilambat namin para sa free range sa mga baboy, ay delikado din na pag-uwi nila.
Saan?
Bawas na ang mga biik dahil may mga predators din na nasa paligid. May chance din na mahulog sa mga balon o doon sa mga butas-butas na pinaghukayan ng ginto. Uso kasi yan dito sa bukid, may dumadayo, nagtitester, or pag may nakita silang batong kakaiba, bukasan makita mo na lang, may hukay na doon sa may free range area.
Kina
Sa malayong damuhan na may madilaw na kawayan. At habang sinisecure nga namin ang mga baboy namin sa makalumang paraan, habang lumilipas ang panahon ay nag-adapt naman tayo pagdating doon sa pagkain ng mga baboy. Habang tayo nakakaipon-ipon na rin naman, ay doon na tayo mamuhunan sa pagpapalaki naman ng mga baboy natin. Nang mas mapaiksi ang panahon na pwede natin maibenta yung ating mga baboy, nang mas mahal pa at sa konting tiis ng ilang buwan, pwede rin natin sila mas mapalaki pa ng todo na mas mahal pa natin maibenta. Sa mga bagong paraan din kasi ngayon sa magandang breed ng baboy at sa mga makabagong pakain ng mga alaga, ito yung mga commercial feeds na mas napapalaki na talaga ng todo yung mga baboy natin kumpara noon. Ang technology naman ngayon pagdating sa pakain ng mga baboy, mayroong mabilis na nagpapalaki ng baboy, meron na ring feeds na akma na nagpapabigat at nagpapaganda ng quality ng karne ng ating baboy. Manipis ang taba, makapal ang laman, at kakaiba din talaga ang galing ng teknolohiya ngayon. Ang ginagamit namin actually sa ngayon itong BMegPremiumFeeds. Kung tuloy-tuloy ang iyong paggamit nito, grabe, kitang-kita mo talaga yung laki, ma-amaze ka dahil kitang-kita mula batok hanggang Pigi, ang ganda ng yung baboy. At meron pang anti-baho formula itong ganitong klaseng feeds. At tulad na nabanggit natin, meron na rin tayong puhunan ngayon na pambiling feeds. Para sa mga inahing baboy naman natin, merong pampalakas ng fertility na mas maganda o marami kung mga anak ating mga inahin. Ang ginagamit namin ngayon, itong Super Inahin one, Dami B E. Pinapakain namin one to one hundred days at nag-uumpisa yung pakain nun mula nang sila'y masampahan. At para naman doon sa ika one hundred one days hanggang sa sila'y may mga anak na, BMeg Premium Super Inahin to, Dami Gatas naman yung pinapakain namin sa kanila.
Na.
Yun naman yung nagpapalakas ng gatas sa ating mga inahin para maganda yung paglaki ng ating mga biik. Para naman alalay doon sa mga biik natin sa ikalimang araw mula na sila pinapanganak, five to thirty-five days, meron namang BMeg Premium Super Biik na pwede natin ikaalalay na pakain doon sa mga biik natin. Ang pagbigay naman, sinasanay muna namin yung aming mga biik, nilalagay namin sa dede ng inahin habang sila dumidede yung feeds ng Super Biik. Nang nasasanay sila sa amoy at habang tumatagal ay nasasanay na rin silang kumain ng feeds. Ah, yung Super Biik naman ay meron siyang anti-pagtatae formula. Kaya sa tamang pakain o pagpapalaki natin ng mga alaga, ay sa pag-alaga ng baboy ay mas magandang kita.
Ops, teka lang, pagdating naman sa pampurga daw, anong ginagamit namin?
Bulatigok S D naman ang ginagamit natin pampurga dito sa ating mga biik.
Sa mga vitamins naman, lalo na ngayong tag-ulan, nandyan yung MultiV.
Ito lamang ito na hinahalo natin sa pagkain o inumin ng mga alaga nating baboy at maging sa mga alaga naming manok at kambing, binibigyan din namin itong MultiV. Ito yung paraan namin ngayon mula sa makalumang paraan hanggang sa makabagong paraan.
V.
At dito sa farming ay tuloy-tuloy pa rin tayo sa pag-adapt ng mga bagong kaalaman at mga learnings mula doon sa ating mga nakaraan at mga naging pagsubok na siyang in-apply at i-apply pa natin sa mga susunod nating pag-aalaga. Kaya't sa pag-aalaga ng baboy, kapag low budget ay may paraan. Pag naman meron tayong sapat na budget ay meron ding mas magandang paraan.
Paraan.
Pero sa anumang kakayahan ay kayang-kaya natin yan. At muli po, daghan kaayong salamat. Thank you for watching po.